Alam mo ba na ang sikreto para umabot sa 100 taong gulang ay maaring nasa iyong ref na? Bagamat madalas nating pinag-uusapan ang ehersisyo, genus o swerte, isa sa pinakamalakas na sandata para sa mahabang buhay ay mas simple at madaling baguhin. Ang ating kinakain araw-araw, partikular na ang mga gulay na pinipili nating ilagay sa ating plato. Hindi ito tungkol sa mga uso ngayon na superfoods o mamahing supplements. Ito ay tungkol sa limang gulay na tahimik na nagpapalusog sa mga pinakamatatagal mabuhay sa mundo sa loob ng maraming henerasyon. Ngunit marami pa ring matatanda sa kanluran ang hindi ito pinapansin. Kung ikaw ay higit 60 taong gulang at nagmamalasakit sa iyong memorya, lakas, enerhiya at maging sa iyong kalayaan, dapat mong pakinggan ito. Dahil ang mga gulay na ito ay hindi lamang nagpapabusog, pinoprotektahan nila ang iyong utak, pinalalakas ang iyong puso, pinadali ang pagtunaw ng pagkain at pinangalagaan pa ang iyong mga buto mula sa pagkasira dulot ng edad. At huwag mag-alala. Hindi mo kailangang baguhin ng lubusan ang iyong dieta o iwanan ang mga pagkain gusto mo. Ang pagdaragdag lamang ng ilang simpleng pagpipili ng palagihan ay maaaring magdulot ng malaking pagbaba. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang himalang gulay na dapat regular na kainin ng mga matatanda at kung bakit ang bawat isa ay may malaking epekto sa iyong pangmatagalang kalusugan. Bubusugin din natin ang ilang popular na maling paniniwala tungkol sa supplements. Ipapakita ang isang tunay na halimbawa kung paano binago ng isang lalaki ang kanyang kalusugan sa pamamagitan lamang ng dalawang sangkap araw-araw at bibigyan ka ng isang madaling paraan upang maos sa buhay ito. Kung mananatili ka hanggang sa dulo, magkakaroon ka ng praktikal at kayang gawing mga ideya at marahil ay isang bagong pakiramdam ng kontrol sa iyong kalusugan. Isang kagat lamang sa isang pagkakataon. Una, mga gulay na cruciferous. May mga gulay na hindi lamang nagpapalusog, pinoprotektahan, inaayos at ipinagtatanggol ka nito. Ang mga cruciferous vegetable tulad ng broccoli, cauliflower, Brussels sprouts at cabbage ay kabilang sa pangkat na ito. Yet gulay dito ay mayaman sa sulforaphane at indole 3-carbinol, mga compound na aktibong tumutulong sa iyong katawan na mag-detoxify ng mga nakakapinsalang sangkap, mag-regulate ng hormones at maging bawasan ng panganib ng ilang malalang cancer. Ang kahanga-hanga ay patuloy na gumagana ang mga proteksyong mekanismong ito hanggang sa iyong pagtanda na nagbibigay hindi lamang ng panandaliang benepisyo, kundi pang matagalang proteksyon mula sa paglala ng sakit. Higit pa rito, suportado nito ang cellular health habang tayo ay tumatanda. Ang oxidative stress at pamamaga ay nagiging dalawa sa pinakamalaking kaaway ng katawan. Ang mga cruciferous vegetable ay naglalaman ng antioxidants na tumutugon sa mga ugat na sanhi ng paghinadulot ng edad, binabawasan ang pasanin sa iyong immune system, puso at maging sa utak. May ebidensya rin na nakakatulong ito sa pagpapanatili ng malusog na presyon ng dugo at sumusuporta sa liver function na lalong nagiging mahalaga pagkatapos ng 70 taong gulang kapag ang natural na detox system ng katawan ay bumagal. Halimbawa si Eleanor, 795 taong gulang mula sa Michigan.
Nahihirapan siya sa pagkapagod at mahinang pagtunaw ng pagkain. Madalas umasa sa mga over-the-counter na gamot para gumaan ang pakiramdam. Iminunungkahi ang kanyang anak na subukan niyang i-roast ang Brussels sprouts at idagdag ito sa kanyang pagkain 3 beses sa isang linggo. Sa loob ng isang buwan, iniulat ni Eleanor na mas bumuti ang kanyang enerhiya at kahit ang kanyang doktor ay napansin ang pagbuti ng kanyang liver enzymes at cholesterol levels. Isa sa mga dahilan kung bakit napakalakas ng cruciferous vegetables ay dahil hindi lamang ito kumikilos sa isang parte ng katawan. Maraming sistema ang nakikinabang ng sabay-sabay. Mula sa hormone balance hanggang sa cardiovascular health, nagbibigay ito ng malawak at mahalagang suporta. Hindi mo rin kailangan ng napakaraming dami nito. Ang kalahating tasa ng ilang beses sa isang linggo ay sapat na para makaramdam ng pagbabago, lalo na kapag isinabay sa iba pang magandang gawain at napaka-versatile ng mga ito. Maaari mong i-steam, i-roast kasama ng bawang at olive oil, isama sa stir-fry, o kahit i-blend ang hilaw na cauliflower sa smoothie kung mahirap nanganguyahin. Ang pinakamahalaga ay ang dalas at pagkakaiba-iba. Yung mga matatanda na regular na kumakain ng cruciferous vegetables ay kadalasang may mas matalas na isip, mas malakas na immune system, at mas matatag na enerhiya. Pangalawa, mga madahong gulay. Kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa mahabang buhay, may isang grupo ng mga gulay na laging nangunguna sa bawat pag-aaral. Listahan ng mga eksperto at kusina ng mga sentenaran, ang mga madahong gulay. Ang spinach, kale, Swiss chard, arugula at collard greens ay puno ng sustansya at hindi lamang nagdadagdag ng kulay sa iyong plato. Sagana ang mga ito sa folate, magnesium, potassium at vitamin K, mga nutrient na direktang nakaugnay sa kalusugan ng puso, density ng buto at maging sa pagpreserba ng cognitive function. Isa sa mga madalas hindi napapansing aspeto ng pagtanda ay ang pagbabago ng daloy ng dugo sa katawan. Nagiging matigas ang mga arterya. Maaaring tumaas ang blood pressure at bumagal ang sirkulasyon. Tumutulong ang mga madahong gulay na labanan nito dahil sa kanilang mataas na level ng nitrates. Kapag regular na kinain, ang mga nitrates na ito ay nagiging nitric oxide sa katawan na tumutulong magpa-relax ng mga blood vessel at mapabuti ang sirkulasyon. Ang epektong ito ay maaaring banayad ngunit malalim ang pagbabago sa loob ng ilang buwan o taon ng regular na pagkonsumo. Isipin natin si Harold, isang 81 taong gulang mula sa North Carolina na nakakaranas ng unti-unting pagkalimot. Pagkatapos ng isang routine check-up, inirerekomendahan ng kanyang doktor ang mas maraming pagkaing mayaman sa faith para suportahan ang kalusugan ng utak. Sinimulan ng asawa ni Harold na magdagdag ng isang tasa ng steam spinach sa kanyang breakfast, omelette at maghalo ng kale sa kanyang sofa sa gabi. Sa loob ng ilang linggo, napansin niya ang mas matalas na konsentrasyon at mas mahimbing na tulog.
Isang bagay na hindi niya naranasan sa loob ng maraming taon. Bagamat hindi magic bullet ang pagkain, ang tamang nutrient sa tamang panahon ay maaring magdulot ng malaking pagbabago. Bukod sa kalusugan ng utak at puso, mahalaga rin ang mga madahong gulay para sa lakas ng buto. Madalas napapabayaan ang vitamin K sa dieta ng mga nakatatanda. Ngunit ito ay may mahalagang papel sa calcium regulation at bone mineralization. Yung mga senior na kumakain ng sapat na vitamin K ay may mas mababang panganib ng fractures. At dahil mas nagiging karaniwan ang osteoporosis habang tumatanda, lalo na sa mga kababaihan, ang pagdaragdag ng madahong gulay sa pang-araw-araw na pagkain ay isang preventive act of self-care. Ang ganda sa mga madahong gulay ay madali silang isama sa dieta. Maaari kang maglagay ng isang dakok ng baby spinach sa iyong sandwich. I-blend ang kale sa iyong morning smoothie or igisa ang Swiss chard sa olive oil. Bilang simpleng sid, ang susi ay hindi ang pagkain ng marami ng sabay-sabay, kundi ang regular na pagkonsumo upang unti-unting mapalakas ang iyong katawan. Naiugnay rin ang mga madahong gulay sa pagbaba ng inflamasyon, mas maayos na gut function at maging sa pagkaantala ng macular degeneration, ang pangunahing sanhi ng pagkawala ng paningin sa mga nakatatanda. Madali silang tunawin at maaring lutuin sa iba't ibang paraan ayon sa iyong gusto. Hello Sod! Ang mga senior na regular na kumakain ng madahong gulay ay madalas na mas magaan ang galaw, mas mahimbing ang tulog, at mas alerto ang isip hanggang sa kanilang pagtanda. Kung pinapanood mo pa rin ang video na ito at nakakatulong sa'yo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng number 2 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda akong mag-subscribe ka at iyon ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, bawang at sibuyas. Sa maraming regalo ng kalikasan, iilan lamang ang kasing humble at kasing puwersa ng bawang at sibuyas. Ang dalawang gulay na ito, pangunahing sangkap sa mga kusina sa buong mundo, ay puno ng karunungan sa loob ng kanilang balat. Ang kanilang sikreto ay hindi lamang sa malakas nilang lasa, kundi sa mga compound na taglay nila. Lalo na ang alisin sa bawang at quercetin sa sibuyas na nagbibigay ng malalim na benepisyo sa kalusugan ng mga nakatatanda na nagnanais manatiling aktibo at mabuhay ng mas matagal. Ang bawang particular ay napatunayang sumusuporta sa cardiovascular health sa paraang katulad ng ilang gamot. Nakakatulong ito sa pagpapababa ng blood pressure, pagpapaganda ng cholesterol levels, at pagbabawas ng arterial stiffness. Lahat ng ito ay mahalagang issue pagkatapos ng edad na. Bukod pa rito, ang bawang ay may natural na anti-inflammatory at antibacterial properties na tumutulong sa katawan na labanan ng mga chronic infection na maaaring unti-unting sumira sa kalusugan sa paglipas ng panahon. Hindi pagmamalabis na sabihing ang pagdaragdag ng bawang sa iyong pagkain ay parang pagdaragdag ng maliit na porsyento ng proteksyon sa iyong plato.
Hayaan mong ibahagi ko ang kwento ni Maria, isang 720x na taong gulang na retiradong librarian mula sa Manila na madalas siyang magkasipon at matagal gumaling sa sinus infections kasabay ng paminsan-minsang pagtaas ng blood pressure. Pagkatapos dumalo sa isang community nutrition workshop, sinimulan niyang magdagdag ng isang pirasong dinikdik na bawang sa kanyang pangaraw-araw na pagkain. Minsan hilaw sa dressing, minsan naman inihahalo sa mga gulay. Sa paglipas ng panahon, napansin niyang lumakas ang kanyang immune system at naging stable ang kanyang blood pressure. Sabi niya, isang taon na ang nakalipas nang huli siyang magkasipon. Ang sibuyas naman ay may iba ngunit kaakibat na benepisyo. Sagana ito sa antioxidants na tumutulong neutralize ng free radicals, mga unstable molecule na sumisira sa cells at nagpapabilis ng pagtanda. Ang isa sa pangunahing compound sa sibuyas, ang quercetin, ay sumusuporta sa kalusugan ng blood vessel at pinag-aaralan din para sa papel nito sa pagbabawas ng panganib ng ilang uri ng cancer. Para sa mga nakatatanda, lalo na ang mga katawan na maaaring nakaranas ng oxidative stress sa loob ng maraming dekada, ang sibuyas ay nagsisilbing tahimik na tagapagtanggol ng balanse sa loob ng katawan. Bukod pa rito, kapwa nakakatulong ang bawang at sibuyas sa mas maayos na digestion at gut health. Sila kumikilos bilang prebiotics na nagpapakain sa mga good bacteria sa iyong bituka. Ang malusog na gut ay hindi lamang mahalaga para sa nutrient absorption, kundi malalim ding nakakaugnay sa brain function, mood, at maging sa energy levels. Maraming senior ang nagsasabing bumuti ang kanilang digestion, nabawasan ang bloating, at mas naging malinaw ang kanilang pag-iisip nang regular na isama ang mga sangkap na ito sa kanilang pagkain. Mayon ding psychological aspect dito. Ang pagluluto gamit ang bawang at sibuyas ay nagdudulot ng init sa kusina. Ang may senator ay pamilyar na kagaginhawa at nagpapaalala sa atin ng mga mahal sa buhay at alaala mula sa nakaraan. Ang paghahanda ng pagkain kasama ang mga ito ay hindi lamang isang aktong nutritional, kundi isa ring paraan ng pag-aalaga sa sarili at sa mga nasa paligid mo. Ang mga nakatanda na regular na kumakain ng bawang at sibuyas ay madalas na nakakaranas ng mas steady na energy, mas matibay na immune system sa iba't ibang panahon at masarap na pagkain nang hindi kailangan ng dagdag na asin or artificial flavors. Mga gulay na ito, bagamat simple ang itsura, ay puno ng nakapagpapagaling na katangian na itinuro lamang ng panahon at tradisyon. Pangapat, carrot at iba pang gulay na ugat. Ang mga carrot kasama ang kanilang malalapit na kamag-anak, tulad ng kamote at beet, ay may tahimik na lakas na madaling balwalain, ngunit imposibleng tanggihan. Sa ilalim ng lupa, ang mga gulay na ito ay nag-iipon ng siksik na nutrisyon, puno ng bitamina, mineral at mga compound na higit pa sa pagpuno ng iyong tiyan, pinapalakas nila ang iyong katawan mula sa loob palabas. Tinutulungan kang magpatuloy sa iyong 7 dekada at 8 dekada na may tibay na akala ng marami ay wala na. Hindi lamang ito mga side dish.
Ito ay mga pagkaing pangtaguyod ng buhay. Magsimula tayo sa carrot. Ang kanilang matingkad na kulay kahel ay hindi lamang pampaganda. Ito ay tanda ng kanilang yaman sa beta-carotene na ginagawang bitamina A ng katawan. At para sa mga senior yun ay napakahalaga. Ang bitamina A tumutulong sa pagpapanatili ng matalas na paningin, sumusuporta sa kalusugan ng immune system at mayagang papel sa pagpapanatiling malusog ang balat at mga tissue, at narito ang bahaging hindi alam ng maraming tao. Ang regular na pagkonsumo ng beta-carotene ay nauugnay sa mas mabagal na pagbaba ng cognitive function. Sa madaling salita, ang carrot ay hindi lamang nakakatulong sa iyong mga mata, maaari rin itong makatulong na panatilihing malinaw ang iyong mga alaala. Meron ding puso na dapat isaalang-alang. Ang mga gulay na ugat tulad ng carrot at beet ay naglalaman ng mga compound na natural na nagpapababa ng presyon ng dugo at nagpapabuti ng sirkulasyon. Ang beet lalo na ay mayaman sa nitrates na nagiging nitric oxide sa katawan, isang compound na nagpaparelax ng mga daluyan ng dugo at nagpapataas ng daloy ng dugo para sa isang taong lampas 70. Ang mas magandang sirkulasyon ay nangangahulugan ng mas maraming oxygen na umaabot sa iyong utak, puso at mga kalamnan. Maaari kang maging mas alerto, mas magaan ang lakad at mas mahimbing ang tulog. Isang makapangyarihang halimbawa nito ay si Harold, 81 taong gulang na naninirahan sa Pasig. Bilang isang dating long halal truck driver, si Harold ay nagkaroon ng mga problema sa sirkulasyon at nagsimulang makaramdam ng pagkahapo lalo na sa umaga. Hinikayat siya ng kanyang anak, isang dietitian, na mag-juice ng pinaghalong carrot at beet 3 beses sa isang linggo. Hindi siya umaasam ng malaki. Ngunit sa loob ng isang buwan, sinabi niyang ramdam niya ang pagbabasa sa kanyang mga binti. Mas magaan, mas kaunting pangingimi. Bumuti ang kanyang enerhiya at nakabalik pa siya sa pag-aalaga ng kanyang hardin tuwing umaga. Isang bagay na hindi niya nagawa sa loob ng maraming taon. Ngunit ang mga gulay na ito ay higit pa sa daloy ng dugo. Mayaman din sila sa dietary fiber. Isang bagay na madalas balwalain pagkatapos ng pitom. Ang fiber ay sumusuporta sa regular na pagdumi, nagpapababa ng kolesterol at tumutulong pangbalanse ng asukal sa dugo. Isang mahalagang salik para maiwasan ang diabetes sa pagtanda. Maraming senior ang nahihirapan sa mabagal na pagtunaw o constipation at ang mga gulay na ugat ay nagbibigay ng natural at banayad na paraan upang mapanatili ang regularidad ng hindi nangangailangan ng karagdagang gamot o pulbos. Nagdadala rin sila ng init literal. Ano bang gulay na ugat ay may grounding at nakapagpapainit na katangian, lalo na kapag inihaw o nilaga. Ginagawa itong ideal para sa mga buwan na malamig kung kailan mas madaling makaramdam ng hina o pagkahapo ang mga senior. Ang isang mainit na mangkok ng mashed kamote o nilagang carrot at parsnips ay hindi lamang nagpapalusog sa katawan, nagpapasigla nito ng espiritu. Ipinapaalala nito sa atin na ang pagkain ay maaaring magbigay ng ginhawa, lakas at proteksyon. May ilang nag-aalala sa natural na asukal sa carrot o beet.
Ngunit kapag kinain ng moderasyon sa buong anyo, hindi bilang juice, maganda ang suporta nito sa metabolic health. Ang fiber sa mga ito ay tumutulong sa pag-regulate ng pag-absorb ng asukal at ang kanilang anti-inflammatory properties ay tumutulong pigilan ang tahimik na pinsala na kadalasang naipon sa pagtanda. Para sa mga senior na nagnanais na umabot sa 90 o kahit 1 ng may dignidad, ang mga gulay na ito ay tahimik ng mga kaalyado. Wala silang marketing labels o makukulay na packaging, ngunit dala nila ang karunungan ng mga dekada, daan-daang nutrients at ang uri ng malalim na sustansyang agad na kinikilala ng iyong katawan. Kung nais mong mabuhay ng mahaba ng may mas kaunting gamot at mas maraming magagandang araw, huwag balewalain ang mga bagay na tumutubo sa ilalim ng lupa. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatagpo ng mga kapaki-pakinabang na insight, mangyaring magkomento ng number 4 sa ibaba para ipaalam mo na narito ka. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inire-recommend akong mag-subscribe on bell para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na lumikha ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangwakas ng mga kaisipan. Ang isang mahabang at malusog na buhay ay hindi nabubuo sa isang gabi. Ito ay nabubuo sa munting pagpili kung ano ang iyong kinakain, kung paano ka gumagalaw, ang paraan ng iyong pakikitungo sa iba, at oo, ang mga pagkaing inaanyayahan mo sa iyong katawan araw-araw. Ang limang gulay na tinalakay natin ngayon, broccoli, spinach, bawang, seaweed, at mga gulay na ugat tulad ng karot, ay hindi lamang mga item sa grocery list. Sila ay mga tagapagtanggol ng iyong kalusugan, mga tagapagpatibay ng iyong lakas at mga kasama sa daan patungo sa mas mahabang buhay. Hindi mo kailangang baguhin ang buong dieta mo para makaramdam ng pagbuti. Magdagdag lamang ng isa sa mga ito bawat linggo. Bigyan ng iyong katawan ng oras para tumugon at gagawa ito dahan-dahan ngunit malinaw. May kapangyarihan sa pagkontrol ng iyong sariling kalusugan pagkatapos ng 7. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay kita tungkol sa pagbibigay sa iyong katawan ng mga kailangan nitong kasangkapan para patuloy na maglingkod sao. Panatilihing malinaw ang iyong mga mata, matatag ang iyong mga binti, matalas ang iyong isip at malakas ang iyong puso. Yan ang regalo ng masansyang pagkain. Lalo na ang mga likas na tumutubo sa lupa, mayaman sa kasaysayan, tradisyon at pagaling. Marahil ang video ngayon ay nagpaalala sa ng isang bagay na madalas sabihin ng iyong mga magulang sa kapagkainan, o baka naman ay nagbigay sa ng inspirasyon para gumawa ng bagong uri ng sofa sa weekend na ito. Ano man ang kaso, tandaan nito, ang mahabang buhay ay hindi lamang swerte. Ito ay serye ng maliliit ngunit matalinong desisyon na nagkakasama-sama sa paglipas ng panahon. And ang iyong edad ay hindi hadlang sa iyong potensyal na gumawa ng mga desisyong iyon. Sa katunayan, mas tumatanda ka, mas nagiging makapangyarihan ang mga pagpipiliang iyon. Salamat sa pagsama sa amin ngayon.
Gusto naming marinig mula sa o mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan ngayon at kung paano mo bala gamitin ito sa iyong buhay.
Mahalaga sa amin ang iyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito.
Ang ipagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motivation at pag-asa. Kung nasaya ka sa video na ito at nakatulong ito sa mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na lumikha ng magandang content para salamat sa panonood. Inaasahan makita ka sa susod.